I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
So, what's up mga boss? Magandang umaga sa ating lahat at nandito na naman tayo sa ating panibagong motor mga idol. Available unit mga idol, ito na naman sa ating Mio Sporty twenty fourteen model. At nakikita nyo naman mga idol na sariwang sariwa pa ang mga ano nito, ang kaha, makina, napakasariwa pa rin ang makina nito mga idol kung nakikita nyo. Ah, you know, may cover siya, no? Binuksan ko lang yung ano para makita yung makina. Yan, so napakasariwa pa ng makina ito mga idol, walang tagas. Yan, no. Okay. Yan. So napakaganda pa nitong motor na ito mga idol at napakakinis pa. Yan. So issue tayo mga boss para magkaalaman tayo, no. Ah, napakasimple lang naman ng mga issue nito mga boss. Ang issue nito mga, mga idol ay yung speedo speedometer cable natin, eh, naputol na, katagalan na. Pero pag pinalitan naman to ng bago, magkano lang naman to, gagana ulit yung speedometer cable natin. At uh, isa pang issue mga idol, ano pa nga ba? Ah, ito mga idol, yung issue nito mga idol ay paso, no? Ah, paso siya ng April twenty twenty-three, no? So kayo na lang magparehistro at pag pinarehistro niyo ito mga idol, eh gas in ko na ito mga idol, eh tatakbo na kayo nito kahit mag long ride, long ride na kayo. So location mga idol, kung, nagtata- kung may tatanong ninyo, uh, Dasmariñas, Cavite, Area C. So ayan, nakikita nyo naman yung ating Mio Sporty mga lodi na napakasariwa pa. Engine cover mga idol, nandito. Yan, ito. Para dito sa ating panggitna, para makita lang yung ating engine. Ayan mga idol, napakalinis pa ng engine yan. Stock lahat yan mga idol, no? Stock lahat yan, stock ang carb, stock ang tambucho. Ayan, wala pang pinapalitan dyan. Stock din tong mga mags. Stock lahat yan. Tapos medyo may konting gold bolts. At isa pa mga idol, ah, walang lagitik ang makina nito. All stock engine lang. Walang kalansing. So location mga idol, Dasmariñas, Cavite, Area C. Puntahan nyo na mga lodi.